Hello, mamimili kami ng handa ni Bebe ngayon.
Ano ka na?
Kasi magbe-birthday na siya sa sunod na araw. Ayan, sakay muna siya sa cart. Ayan.
Huwag magalaw ha.
Spaghetti lang naman bibili namin at saka pangmaha. At saka yung design-design niya ng mga marshmallow na may hot dogs. Mga ilang kilong spaghetti bibili namin? Tatlo?
Mga... Yeah. Saan tayo?
Ang gulay dito.
Saan ba yung ano? Ah, dito ata yun eh. Ay, sa gitna na to.
Pwede natin ito pang sahog, oh. Giniling na lang pang sahog natin sa spaghetti.
Ano ba? Wala. 129. Ano bang ano? Ano ba pangalan nun? Pinoy ano ba?
Fiesta.
Fiesta.
Fiesta ba yun? Ito ba, oh? 700 grams.
Ha?
121.
121. Ayun, lapag na yun. Pasok ko rin tayo nito. Ay, Pinoy naman talaga.
Mga tatlo?
Tama yun. Isahin mo na. Ako na, ako na, ako na.
Ayan.
1% parcel.
Sus.
One. Ilan?
Fiesta.
Three? Three ganito?
Tatlo or apat? Di, mga apat siguro, be. Ayan. Tapos,
Anong inahalo doon? Ayun.
condensed milk. Bili tayo ng mga condensed milk. Tapos,
Ay, ito, mga pinapal, hindi na to. Okay na yun.
hindi na siguro yun. Hindi ako marunong, hindi rin marunong magluto niyan.
Yung sopas-sopas. Ayun, usap na.
Ano na nga yun?
Dapat per kilo.
Ito.
Na? Wala bang kilo na ganyan talaga siya?
400 grams lang ito.
Ayun, sa babaw. Ayun. Ayun. Plato.
Ito.
Cornstarch. Potato starch.
Mura lang, oh.
Ayun, sa baba.
36 lang.
Eh, ilan yan? Dapat 1 kilo.
Dalawahin. Kaysa naman sa nakakarton, oh. 445, ito 36.
Hindi 60 na. Magkano yan? Ilang kilo yan? Tingnan mo.
Pwede naman kung pwede ito sa maha.
Kung cornstarch naman yan, di pwede talaga yan.
Maha, ano.
Hindi ba ano?
Best for thickening sauces, gravies, and for desserts. Pwede, desserts. Pwede, no?
Ah. Ayun pa pala, ang dami pa all po, no? All purpose flour.
Or purpose flour naman yun, eh.
Magsusopas ka ba? O hindi?
Pwede rin magbukas para ano, libangan din.
Yung mumurahin na lang na condense ang bilhin natin ay yung 46, oh.
Sige, kuha ka na.
Yeah.
Hindi, huwag eh. Ito ba, eh? Ay, naku, sipin naman ano. Ay, naku.
Cowbell.
Ay, naku. Ay, naku.
Condense ba? Condense. Ay.
Ibab. Salad yun, oh. Ibab porada.
Baba.
Angel cream. 30, ay, ayun, yan.
Ano ba? Ito may 32.
30, ano yun. Ah, sige.
Mi, baba. La baba.
O, hindi pwede ba? Hindi pwede.
400 grams.
400. Marami na 400. O, ito na. 100. Ano. O, dalawa na lang.
Oh, dalawa.
400.
1 kilo. Pang ano lang naman to eh. Sa mga bata-bata.
Ano na lang.
Mahilig yung mga bata sa sopas.
Pang libangan ng mga chikiting niyo. Dati sa sasakyan. Hindi ko tayo doon.
Yung aking marshmallow. Tapos lalagyan ko ng hotdog na may design.
Ilang kilo yan ba yan? Well refine, no? Sukal ba? Ay, no, hindi. Sa baba.
Ito.
Hindi, isa. Pa ito isa. Ayan, oh, sulat na, ano.
Ito.
Yan, 2 kilo na yan.
Puti.
Puti ba yan? Parang luwas. Puti ba yan?
Oo.
Luwas lang.
White. White.
Luwas lang na, ano.
White eh.
Isa na lang, yung ganyan.
Ito na lang oh.
O, yung ganyan.
Mga ilan? Kalating kilo to eh. Kalating kilo.
Apat.
Mi, baba. You.
Dalawa. Apat.
Gulaman. Siguro mga...
Tagilan to? Marami na ba ito?
Oo, huwag lang pag-iba-ibahin. Isang kulay lang siguro.
Kaya nga, ganyan. Hindi gusto ko itong iba. Dalawa sila.
Pag i-mix?
Hindi.
Ah.
Iba-iba.
Sige. Oh.
Okay ba ito? Marami na to.
Mm.
O, tatlo-tatlo.
Yan. Dalawahin mo lang.
Dalawa lang, marami na.
Mm.
Panghalo to sa ano eh.
Saan?
Sa ano mo.
So, marshmallow. Yung iba-iba sanang kulay, no? Ay, ito, mas maliit, no?
Oh, yan, maliliit. Di tama to yan. Tama yan.
Dalawa?
Masyado man.
Two nga marshmallows.
Tapos,
Alo, lumaki na yung bata dun sa cart. Saka yung cheese daw nandun sa number 1.
number 1.
Saka pwede mo ba akong bilan ng ano? Eh.
Ano? Ay, no, kumuha ka nga ganun gusto mo para ano.
Cheese. Mga ano no? Dalawa.
Tapos, tapos bigyan ka na. Lagyan mo na.
O ito. Ano eh?
Laki naman masyado yan, be.
Ba dito na lang. 59, 60.
160 grams. Ah.
Yan ako.
Ayusin mo yan dito. Ayan. Yan ka pa kasi pinasakay ng papa mo. Ewan ko ba naman.
La, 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 la. La, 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 la.